Magkano nga ba ang kita sa YouTube? Curious din ba kayo? Alam nyo guys, sa totoo lang, five years na ako na nag-YouTube. Pero hanggang ngayon, um, two, uh, two years later, na na-monetize yung channel namin. So, ang pag-YouTube kasi guys, sobrang hirap talaga niyan. Alam mo yung parang kang sumusuot sa butas ng karayom. Talagang sinasala kasi yan ni YouTube eh. Ah, share ko mo yan sa inyo guys, kung gusto nyo kasi na mag-YouTube. Wala naman pinipili ang YouTube, pwedeng matanda, bata, or pwedeng kahit na hindi nakapag-aral. Basta marunong kang magsalita, humarap sa camera, meron kang value na, na isi-share sa iba. Para naman, ah, kumbaga, na-share mo yung knowledge mo sa kanila. So, yun nga guys, nagpuyat ako. Grabe, sobrang hirap talaga ang pag-YouTube. Kasi, andyan yung effort mo, yung time, pag-iisip mo ng content, andyan yung pagsisikap mo talaga. Magpupuyat ka talaga. Tapos yung pag-i-edit mo ng video, ako kadalasan umaabot ng three to four hours. Depende kung gaano kahaba yung video. Tapos, basta sisipagan mo lang palagi. So, eto na nga. Ayan guys. Tcharam! Yan. Yan yung kinita namin sa YouTube. So, grabe guys. Please, kapag ka meron naman po na ads, wag po kayong mag-skip ng ads. Kasi, yun po yung nagbabayad sa amin. Sila yung, yung mga ads na yon, kapag hindi niyo po yun na-skip, ah, kumbaga, nagiging dollar po yun sa amin. Sana wag po kayong mag-skip ng ads para madagdagan naman po yung kita namin sa YouTube. Pero, advice ko sa'yo, kung mag-YouTube ka, dapat andun yung passion mo, yung gusto mo talaga, yung pag-YouTube. Kasi ang pag-YouTube, hindi talaga yan basta-basta. At saka dapat puro original content yung gagawin mo. O, pwede kang manggaya, pero hindi lahat pwede mong gayahin. Kumbaga, andun pa rin yung originality, yung authentic na sa'yo pa din. So, yun guys.
Um, sana nakatulong ang video na ito at sana ikaw na nanonood at gustong kumita sa YouTube. Kasi ang pag-YouTube guys, hindi yan basta gusto mo lang kumita. Paano kung gusto mo ngang kumita? Pero yung mga pinagagawa mo naman sa YouTube, wala namang kakwenta-kwenta. Dapat ang gagawin mo yung may value, yung, matu- yung may matututunan sila sa'yo. Ganon. So, yun din yung mga natutunan ko sa mga sikat na vloggers, mentors, mga motivational speaker. So, yun yung mga kadalasan na naririnig ko. Kailangan meron kang value na maisi-share sa kanila para matandaan ka nila at hindi ka nila makalimutan. So, may kasabihan nga tayo na when you speak, you can influence. When you can influence, you can change lives. So, napaka-powerful talaga ng mga salita. Kaya, kailangan more on values talaga. Value, pagpapahalaga, pagbibigay ng kaalaman, pag-share ng knowledge, ng mga good experiences. So guys, sana nakatulong ang video na ito. And please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa aming videos. Thank you for watching! Bye!